Nag-launch tayo ng Paglaum ken Pagdaug. This is a special program on access and equity. Ang napansin natin, Manong Oscar, pahirap ng pahirap ang admission kasi padami ng padami ang nag-a-apply. Ang takot natin ay kung limited yung slots, ang makakapasok dyan yung more prepared students, nakapag-review, galing sa medyo mas mayamang pamilya. Yung mga nasa margins, students coming from public schools, galing sa mga indigenous community areas, they'll be squeezed out of the admission process.
Double whammy yun. Mahirap na nga sila, mahihirapan pa sila mag-aral.
Oo, yes. So, ang kinaiba ng Marcos administration, this will be the administration that will focus on the equity side.
Okay.
So, ang ginagawa ng mga state universities and colleges, conscious sila na bigyan ng pagkakataon yung mga nasa margins na makapasok through the admission system.
Si Popoy ang Edukampyon.